What's up, guys? For today's video ay maghuhukay tayo ng patatas. Ayan, tignan natin ang tinira ni Typhoon Julian. So ayan, kanina pa kami nagsimula at napag-isipan kong i-vlog itong ang patatas na walang mahuhukay. Ganyan talaga ang farmer, win or lose, magtatanim uli. So let's go. Ayan, so we are huhukayin ang bunga ng patatas. Yan.
Ate, di bunga na eh.
So yan ang aking mother. Yan si mother. Naghuhukay ng patatas. So far, kahit maliliit ang bunga, at least may naiwan na mahukay. Kasi sana yung mga to malalaki sana eh. Pero hindi sila lumaki na sira na ang kanilang mga tangkay. So ito sana, ayan, yung ganitong size ay magiging ganito kung hindi namatay ang kanilang mga stem, tangkay. Da dulot ni Typhoon, yung non-stop raining. Ayan guys. So yan. Ayan sila. And then there. Ayan, patapos na po kami. So here. Now, what can you say about the patatas? It's a good harvest or what?
Not good.
Not good.
Because it is small.
Yes.
Long like a kamote.
<laughs> Kamote.
Oh yeah, it's like a kamote.
Yes. But
that's all.
So <clears throat> as she said, the patatas is not good quality.
It's good quality.
It's really not good.
Because like kamote.
Yes. How about that one, Marimar? Is it good quality? <laughs> Mangan dya duwa nga Aris. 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 <laughs> Kain.
Mangan tayo. Kain.
So ayan na nga mga kaibigan, at pagkatapos naming maghapunan ay itinuloy na namin ang aming paghuhukay ng patatas dahil ang ulan ay paparating na. Dahil nandito tayo sa Kabinggetan o Cordillera, kaya hindi natin maintindihan kung kailan darating at kailan hindi ang ulan. Ayan nga at very cloudy kahit alas 12 ng hapon. Kaya kailangan naming madali ang hukayin ang patatas bago darating ang ulan. Kasi pagdating ang ulan ay hindi pa namin nahukayan, ay mababasa at magiging low quality na ang patatas. At of course, mababasa din kami. Ang hirap magkasakit. Walang pambili ng medical.
Yung bagas. Yung bunga. Ganito ang buhay ng isang farmer. Naghuhukay ng lupa. Naghuhukay ng patatas. <laughs> Kaya amoy lupa daw. Yeah. Pero ang mga farmer, hindi nagugutom kahit walang pera. Dahil kung may itinanim, may aanihin. Yan. At ang ginagawa namin ngayon ay naghuhukay ng patatas.
At yan na nga guys, yung mga hinukay naming patatas ay siseleksyonin nila yan ng small, medium, large at ilagay sa basket bago dalhin doon sa sasakyan.
Pag ito, merienda.
Para yung sasakyan, dadalhin niya sa market area para yun ay ibenta. Malayo ang market namin dito kasi 2 hours and a half travel bago makapunta sa trading post. Ang trading post pala ay doon namin ibinibenta ang aming mga tanim at tsaka nila dadalhin sa Maynila.
So ayan guys, naabutan kami ng ulan. Ayan. The rain is coming. Buti natapos, pero medyo nabasa kami ng konti. So thank you for watching. Bye-bye.